So ayun mga tol, bago natin simulan tong video na to, gusto ko lang magbigay ng disclaimer na sorry kung yung iba hindi makaka-relate dito sa content na to, sa dalawang content na to, kasi puro TWICE tong video na to. Dahil concert na ng TWICE, napakatagal ko inantay to for almost two years, two years and a half or two years, hindi ko alam. Inantay ko tong concert na to na magpunta dito sa Pilipinas. So sorry kung makikita nyo yung inner fanboy ko. Lumabas na ang inner fanboy natin mga tol, so wala na tayong magagawa. So sa lahat ng fans ko dyan na TWICE, para sa mga fans ko na mahilig din sa TWICE, guys, let's enjoy this video. Sobrang na-enjoy ko rin nung nandun ako. At para naman sa mga fans ko na hindi fan ng TWICE, sobrang sorry mga tol, babawi na lang ako sa inyo. Mamimigay ako ng one K Dias, one K Dias, you heard it right, one zero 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 zero. Basta yung mga tol, antayin nyo na lang yung pag-giveaway ko ng Dias sa mga hindi nakaka-relate, sa mga nanghihingi ng giveaway na hindi makarelate sa TWICE. So, play na natin mga sir. Yo sir, mababash tayo.
Kami na lang. Yo, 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 yo!
Yo, what's up guys? Your boy, nga pala si King F B. Tayo nga po ulit babalik dito sa ating vlog mga tol. So yun, for today's vlog, nanonood kami ng TWICE Lights. It's time! Let's go! It's too wrong. Anyways mga tol, yun, nabasa ko sa ating guidelines, community guidelines na bawal, ano yun? Bawal magdala ng cellphone sa loob. Kahit Pinoy tayo mga sir, I respect TWICE, I love TWICE, ayoko maging Jake Paul, ayoko maging cancer. Update ko na lang kayo kasi pagbaba namin iiwan ko tong camera dito dahil sapagkat sabi nga nila, sabi dun sa pal, bawal ang camera, bawal mag-record, bawal lahat-lahat. Kahit vlog, bawal din. Kahit sarili ko, bawal din. <laughs> Paano tayo magbablog? Pero tong araw na to mga tol, tagal ko inantay to, tagal namin inantay to, sobrang pangarap namin to. Kaya tamang chill lang ng vlog, i-update ko kayo anong bibiling kong merch, lahat-lahat. Unang makakita sa akin, bibigyan ko ng photocard. Nasaan yung photocard na yun? Saan yung photocard ni, G ni God Gio? Sobra kasi ito eh. Bibili mo yung crop top ni Nayeon, susuotin mo?
Bakit?
O kaya ano yung...
Bibili ko pre Forever twenty-one swimsuit ni Nayeon.
Ano, ano, ano?
Yung Forever twenty-one swimsuit ni Nayeon sa ano, summer night.
Tangina. Isusuot mo yung swimsuit ni Nayeon?
Susuot ko yun.
Mga ginagawa to.
Gusto ko yung strawberry na crop top yan hanggang dito lang.
Ako ang naiisip kong bibilin, yung itim na t-shirt na dinesign ni Chaeyoung, trading cards, ano pa ba? Yung acrylic stand nila, pwede. Tapos yung lenticular cards, pwede. Update ko na lang kayo mamaya. Tingnan nyo naman mga tol. Sobrang napakaulan. Paano kami pipila? Mamamatay kami. Wag naman sana. God bless you. Time check natin. eight twenty-two in the morning. Napakaaga ko dahil nga sa photo op. Sinamahan lang nila ako. Ang call time nila is eleven pa naman.
Late ka na nga eh.
Late na nga, no? Tang ini. Photo op yun, tas late ako. Paano na yun? Ang dami pa naman nakapila. Tas wala kaming payong.
King F B ka naman eh.
Kitain na lang tayo mga tol. Goodbye, goodbye. Mamaya na lang. Tang inang T V yan, bakit walang toy sa taas?
Simbahan.
Ako una nakakita kay King F B! Ako una nakakita kay King F B ah.
Tang ina mo, kasama kita eh.
Ay, kasama ba?
Yan guys, so nasa parking na kami. Punta namin ngayon sa TWICE Lights. Pipila na kami para sa photo op. So kita-kita na lang tayo. Gagamitin ko na yung cellphone ko.
Sorry guys, medyo nanginginig-nginig yung kamay ko kasi kinakabahan tayo ngayon. Alam niyo naman, pares kami ng bias, maghahati na lang kami mamaya. Hati tayo. <laughs> Hati tayo ah. Papayag ka ba?
Oo, syempre.
Guys, di ko mas-stabilize yung kamay ko, kinakabahan ako. Di ko alam pero, yun nga, tulad nga ng sabi ng Pulp, bawal yung camera lahat-lahat. So, gamit ko lang yung iPhone, di ko madala yung camera, di ako makapag-vlog na matino. Gonna get some cash, tangina. Nagtatrabaho tayo para sa Twice, sir. Dalawa lang naman pinagtatrabahuan natin eh. Para sa Twice, pangaral sa Korea, pero twice is life, sir. Don't skip the ads. <laughs> Tamang bagyo lang sa may likod. Boom! Para sa Twice, tatangkiin natin yan mga sir. Boss Kenneth, masaya ka ba?
Yes, sir. Go. Photo op, sir.
Photo op, sir! Tatapos lang ng photo op, ben. Medyo overwhelmed pa rin mga pero... Men, tangina! Na Ben, is this the real life? Di ako mapaniwala, pre. Feeling ko lumulutang ako sa langit. Lord! Lord! Ayoko nang magising. Lord! Kung kung gigisingin mo, patayin mo na lang ako. Putang ina mo. Ito, gago.
Tanginang to. Pag ikaw namatay nga, gago ka.
Pag ikaw namatay ka talaga, men, ha?
Masaya ako. Kunwari ko si Dahyun ah. Situational. Si uh, situational. Kunwari, pasok ako, pasok ako. Kunwari, pasok. Pasok. Bang! Dahyun, sarang eh. Alam mo sabi sa akin, oh, gago!
<laughs> Ulol, sabi mo? Sabi mo?
Putang ina, alam mo sabi sa akin, sabi sa akin. Gumano no? Bang! Putang. Oh, ito, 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 ito. Sama ko, tol, tol, tol. Tol. Nakita mo yung ginawa ko kanina, pagpasok ko. Sabi ko, pag, pagpasok ko, bang! Dahyun, sarang eh. Sabi niya, ah, putang ina mo. Dude, when I went there. Di pa rin makapaniwala. Sarap mabuhay, gago. Yun lang guys, sobrang sarap ng buhay. Sorry kung phone vlog tong ginagamit ko. Sorry kung sabog-sabog na naman yung vlog ko. Lahat-lahat na. Sorry kung na-overwhelm ako. Madami na naman magko-comment dyan, King F B, bakla ka ba? King F B, bakit K-pop gusto mo? Isa lang masasabi ko.
Oo, oh, bakla.
Bakla ka naman talaga, King F B.
Don't skip the ads. Men, intense men. Dahyun, napapanood mo to. Sarang ulit. Guys, manonood namin ng concert sa loob. Kakain muna ako. Sama ko na yung tropa ko. Ito na si Ralph, si Jason, nagbibideo sa akin. Lahat-lahat na. So, pasok namin sa loob. Di ko alam kung pwede videoan. Isipin nyo, tatandaan nyo. Si parin J Y P nga, binidyoan yung Twice, pinalabas. Tingnan natin kung mabibidyoan ko, pero most likely, ay di na.
Video call po.
Peace! This is it. It's time. Bahala na, sir.
Ayoko na, may tama na, mamaya na ulit.
Oh, sigaw, sigaw, sigaw. Practice, practice.
Practice pre, practice.
Practice. Dahyun! Sarang!
Momo is there. What will you say?
Uh, I'm your boyfriend. Hello? You don't know it yet. You know me now.
Pwede pa naman tayo mag-vlog dito dahil hindi pa naman start ang event. And ngayon, kinabahan ako mga sir. Huwag niyo, hindi ako yun, hindi ako sir.
Subscribe, King F B.
Like and share Nomad P H.
Kim Dahyun, I love you. Yari na naman ako sa girlfriend ko. Tangina mo, Luis Pre! Luis Pre!
Kuya Bouncer, marunong ako tumalbog! Boss, marunong ako tumalbog. Pwede na ba?
Kuya, swab, swab out, swab out!
Boss, baka pagod ka na. Sige na, may isa lang.
Boss!
Boss, may pizza sa likod, boss.
Boss, camera dito, pan D V D lang! Boss, TWICELIGHTS D V D!
Yeah, love you.
So sweet. 설탕은 안 뿌려도 돼. 있는 그대로가 yeah. So sweet.
Dahyun, that's illegal! Oh my God, Jiro!
Yo, it's shit illegal, bro!
지각하게 돼도 좋을걸.
Bye.
네, 저 그 전에 하고 싶은 거 있어요.
But before that, I want to do something.
I love you!
어, 알랑, 알랑, 알랑링, 알랑, 뭘 보신 것 같은데? 알랑링, 알랑링, 알랑, 알강링, 안강. 원스의 열정은 정말 대단한 것 같습니다.
I think the passion of our ones is so great.
I love you!
One more time, see you! 알랑.
보여드리겠습니다. So we'll do our best to try to show you guys better songs that you could enjoy more.
아, 그리고 처음으로 여기서 공연하게 됐는데
Spoilers, Gio!
So it is our first time to perform here in the Philippines.
어, 오늘 필리핀에 처음 오는데 어, 우리 필리핀 원스들이랑 정말 좋은 추억을 만든 것 같습니다.
So it's our first time here in the Philippines, but I think we made great memories with our Filipino ones tonight.
오늘을 정말 잊지 못할 거예요.
I don't think I'll ever forget today.
Tapos na po yung concert, guys. Wala na akong boses. May tropa tayo dito. Mamaya magbibigay daw sa akin.
Pili ka isa, kuya.
Ay, p***tang ina.
Hindi, isa lang, bibigyan kita din ang ano wala.
Isa lang. Hindi, hindi, hindi. Okay lang, okay lang. Ikaw na bahala, tol. Ikaw na bahala, tol. Pipikit ako pag dilat ko. Ano yun? Para masarap yun, ah. Bibigyan tayo ni kuya. Baka cellphone bigay mo sa akin, ah. Bigyan ng jacket. Teka lang, pikit pa ako. Mahal na mahal ko talaga mga ones dito sa Pilipinas, guys. Hindi ako magsasawa magpag-giveaway. Mapasaya ko yung lahat. Tol, lilibre ko. Lilibre ko kayo susunod. Basta don't skip the ads.
Takbo ka naman walang break.
Ay, puta na, tol. Thank you, tol. Maraming guys, binigyan ako ng Dahyun na photo card, tol.
Takbo ka walang
Maraming salamat. Shoutout sa inyo lahat. Bedogs, uwi na ako bukas.
I wanna know, no, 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 what is love? Ang layo ng boses ko kaninang umaga sa boses ko ngayon. Ang layo na din ang mukha ko kaninang umaga sa mukha ko ngayon. Ay, pagod na pagod na tayo. Simula umaga, pumila tayo ng queuing. Lahat-lahat na. Tapos after natin pumila ng queuing, nagantay tayo sa loob para sa photo op. Grabe men yung experience ko with that photo op. What do I mean is sobrang grabeng, sobrang solid mga tol. Ilang guys eh, parang siguro bukas na lang tayo magkwentuhan kasi pag nagkwento pa ako ngayon, hindi nyo rin maiintindihan kasi boses Robocop ako. Kusang nag-e-echo yung boses ko kahit hindi naman dapat. Ang ina, wala na akong boses tapos nakapikit pa ako nagsasalita. Ano na mangyayari sa akin? Ano na mangyayari sa akin? Shoutout din muna sa lahat ng mga tropa natin kanina. Shoutout sa inyo lahat mga tol. Di ko na maalala yung pangalan nyo. Siguro mamayang umaga maaalala ko. So tulog montage muna tayo mga tol. Time check natin. twelve p m in the morning. twelve A M in the morning. Tang inang utak to, di na nagana. Papakita ko sa inyo bukas kung ano yung mga nabili kong merch. Tapos i-unbox natin yung sa next na video natin mga tol. So yun, good night. Sobrang nakaka-proud lahat ng ones dito sa Pinas. Sa ibang bansa nakanood ako ng concert ng Twice, binato pa nila yung cellphone nila kay Gio kasi gusto nila kumuha ng selfie ni Gio. Dito naman sa Pinas walang gumawa nun, luckily. Di ko alam pero for, for some reason nakakatawa kasi walang gumawa nun, walang nang bato ng cellphone sa Twice kila Gio. Tayo talaga tayo bukas guys. Wala na akong boses, puta rakes. I wanna know, no, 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 what is love? Tangina, pinupulikat pa yung paa ko mga sir.
Hello, good morning! May boses na tayo. Ay, papaano? Wala pa rin ata akong boses. <laughs> Anyways guys, yun to, pag-usapan muna natin yung mga nangyari kagabi. Nag-vlog ako kagabi, yung nakahiga na ako, yung nakapikit na ako. Habang ini-edit ko yun, i-review ko na lang yung mga pinagsasabi ko. Sobrang solid, man. Promise. Alam mo yun, syempre as once, fan na ako ng TWICE simula T T era. Well, sorry kung di ako naging fan nung sixteen era. At syempre, sorry nga pala ulit sa mga fans ko dyan na hindi nakaka-relate sa TWICE. Alam ko, tinatadtad ko na masyado ng sobra-sobra tong channel na to na TWICE posting. Huwag kayong mag-alala mga tol. Sabihin na natin, yes, nagpag-giveaway ako ng Candy Bong. Yes, nagpag-giveaway ako ng album. Mamimigay ako ng dias para sa inyo. Pambawi. Sabi ko naman sa inyo, mahal ko kayong lahat. Kahit di kayo fan ng TWICE, kahit di kayo ano to ganyan, kahit binabash nyo ako, mahal ko kayong lahat mga idol. Antay-antay lang kayo ng one K dias giveaway natin. one K dias mga tol, one K, one K, one zero zero zero. one zero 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 zero. Basta yun, antayin nyo lang mga tol. Ayun na, going back to the topic. Dam, pinag-uusapan kasi namin to ng mga tropa ko matagal na. Hindi maingay yung mga ones dito sa Pinas, hindi nila pinapakita, hindi nila masyado sinushow off, lahat-lahat na. Kaya siguro ang tagal magpunta, hindi ma-convince, hindi sila makapunta dito kasi akalain nila hindi naman ganun kadami. Pero men, sobrang grabing daming tao. Simula pa lang pagpunta ko doon, actually late na nga ako eh. Nakapunta ako doon ng eight o'clock. Tapos nakapila ako eight thirty. Men, eight thirty pa lang. Ang haba na ng pila ng sobra-sobra. So okay na, di ba? Ang haba ng pila. Nakapasok na ako. twelve o'clock. Bang! Mas madaming tao. Kumpulan, yung mga guard, di na nila alam ano gagawin nila, di na nila alam kung paano nila i-manage yung sobrang grabing tao. So okay na, bang! Nakapasok ng photo op. Nakita naman sila Dahyun, nakita niya naman yung reaction ko, lahat-lahat na. After nun, magpunta kami ng merch. Men, yung pila ng merch, sinasabi ko sa inyo, napakahaba ng pila. Sinwerte lang ako na nakabili ako ng merch kasi syempre kami yung una nakapasok. Ito yung mga merch na nabili ko. Shoutout nga pala dun sa isang tropa natin na nagbigay sa atin nito. Maraming salamat tol, di ko maalala yung pangalan mo kasi pagod-pagod na ako kahapon. Siya yung kasama ko sa V I P A. Maraming salamat tol sa pagbigay sa akin ng photocard. I love you tol. Kung sino ka man tol, mag-comment ka sa baba. Yung merch, sobrang limited, sobrang ubos na pagpunta ko doon. Wala nang t-shirt. Uh, ano pa ba mga gusto kong bilhin? Wala yun TWICE. Ano yun? Photobook holder, trading cards na ubos daw sa Dome sa Japan. So ang nabili ko lang is bam, L-card holder, bam, TWICE Lights lenti, isa pang lenti, isang sticker para didikit ko sa laptop. Alam nyo naman yung laptop ko, puro tadtad ng sticker ng TWICE. Tapos Candy Bong Power Bank. Kasi mga tol, para sa akin binili ko tong Candy Bong Power Bank para pag nagko-concert. Bala ko mga tol, isasaksak ko to sa Candy Bong para di na ako bibili ng another battery kasi masyadong consuming yung battery. Tapos hindi pa tapos yung concert, ubos na yung battery ng bong ko. Tapos itong anorak Na sinuot ko nung photo op namin kasama sila Dahyun syempre. So yung mga tol, gagawa na lang ako ng separate video. I-unbox ko tong mga nabili kong merch. Papakita ko sa inyo lahat-lahat na, siguro next video na lang. So King F B, mamimigay ka ba ng official merch na nabili mo doon sa concert? Pag-isipan natin mga tol kasi ang hirap na bumili niyan ngayon. Ang haba ng pila, sobrang pinaghirapan ko kung paano kumuha. I'll try. I'll try my best. And that's it na mga tol for today's video. Maraming maraming salamat sa lahat. Grabe paglabas ko ng arena, may mga sumisigaw pa, may mga nakakilala sa atin. Nung umaga pa lang, pagpila ko, may nakakilala din sa atin. Shoutout sa inyong lahat tol. Mahal na mahal ko kayong lahat. Alam nyo yan, sa lahat na nagpa-picture, mahal na mahal ko kayo tol. I will be forever grateful, thankful, kasi na-appreciate nyo ako. Tulad nga ng sabi ko tol, parehas lang tayong tao dito, magtotropa tayo tol. Hindi ako iba sa inyo, hindi kayo iba sa akin. Kaya mahal na mahal ko kayo. Lahat ng kino-comment nyo binabasa ko, kahit hate comment yan, kahit ayaw nyo sa akin, kahit suggestion, mga suggestion nyo na para ma-improve yung vlog ko, ginagawa ko. Kasi tol, ganun ko kayo kamahal lahat tol. Walang rason para hindi ko mahalin lahat ng nanonood ng video ko. Ikwento ko rin pala yung history sa inyo ng pag-ubo-ubo ko next time. I got you. Wala na akong boses mga sir. Maraming maraming salamat. Kita-kits tayo next con. Bahala na, dapat pupunta ako ng Toycon ngayon pero yung paa ko, sobrang sakit. Wala na akong boses. Yung likod ko, sobrang sakit. Kakain na ako para makita ni Dahyun na kumakain ako. Peace! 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 Peace!